Hoy, bakla. Aminin mo na, sa kilos mo, sa pananalita mo, bakla ka talaga. Pareho kayo nung BFF mo. Tibo. <laughs> Bagay kayo. Nagagalit pa kayo pag tinatawag kayong bakla, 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 tomboy, tomboy, tomboy. Eh, totoo naman. Huwag na kayong magmaang-maangan. Kitang-kita sa kilos nyo. Obvious na obvious kayo. Bakla, bakla, bakla. Tomboy, tomboy, tomboy. <laughs>
Alam mo, pwede kitang makasuhan dyan sa ginagawa mo.
Ako? Makakasuhan? Eh, nagsasabi lang naman ng totoo. Alam mo, makakasuhan yung nagkakalat ng fake news. Eh, hindi naman fake news ang sinasabi ko sa'yo, ah.
Oo, pwede kitang makasuhan ng bullying. Kung hindi mo alam, sasabihin ko sa'yo. Kahit babakla-bakla o titibo-tibo ang isang tao, wala ka pa rin karapatan na sabihin siyang bakla o tomboy. Kung hindi tanggap ng isang tao na ganun siya o hindi niya inaamin na ganun siya, hindi ka pwedeng magsabi basta-basta sa kanya ng bakla o tomboy. At kung sakaling bakla o tomboy, eh, anong pakialam mo? Wala kang pakialam sa identity ng isang tao. Kung bakla man o tomboy, wala kang karapatan na mag-insulto at ipahiya sa tao. Subukan mong gawin uli yan sa akin. Magkikita tayo sa korte. At least ako, may trabaho, may pambayad sa abogado. Ikaw meron? Kaya kung ako sa'yo, mananahimik na lang ako. At hahayaan ko na lang ang buhay na may buhay para hindi magulo din ang buhay ko. Malinaw yan? Sana sa'yo. Huwag mong gawing katawa-tawa ang ibang tao batay sa kanyang kasarian.